Naman, makakausap naman natin ang Regional Director ng Office of Civil Defense kasi isa ho sa mga tinamaan din, no? Mas, maliban sa Cebu, itong Negros Island Region. So makakausap natin ang O C D, ang Regional Director doon, si Director Donato Sermeno the third. Director Donato, good morning ho sa programang Kabayan, Danny Buenafe.
Sir Danny, magandang umaga po at sa mga nakikinig sa inyong programa, magandang umaga po sa lahat.
Oo, good morning. At uh, kamusta naman ho ang uh, lagay ng panahon ngay- uh, dyan sa Negros Island at uh, sa ngayon, oo.
Ah, sir, sa ngayon po, sa ngayon po maaraw po ngayon ng ano ng panahon dito sa ano no, sa Negros uh, Island Region.
Oo. Mm.
Subalit may inaabangan na rin po tayo na ano no, papasok na isang uh, malaking bagyo, opo.
Super typhoon. Mm-hmm.
So suba um uh, even na uh, paakyat yung ano niya, yung direction niya ay naghahanda pa rin po kami no para um, maiwasan yung ano yung mga hindi inaasahang uh, sakuna po.
Mm. Yes. Oh, grabe kasi ito mga video na pina, piniplay namin ngayon habang nakaka, uh, nakakausap ka namin. Ah, kasi grabe yung pagragasa, no, ng baha diyan mismo sa area ng Negros Island, da bunsod nitong si Bagyong Tino. At as for now, ang ulat sa amin, fifty-seven, limampu't pito ang namatay. Tama ba o may pagbabago sa numero?
Ah, uh, yes sir, pero yung official count pa lang po namin dito sa ano sa O C D ay forty-one pa lang po. Uh, alam namin po na mas mataas.
Ah, forty-one. Oo.
Uh, subalit may proseso po tayo sa pag ano no, sa pag-uulat. Um, dapat verified po muna ng ano ng ng uh, in charge na ano no na class na, na agency para ma-release po namin yung ano ng official count. So forty-one pa lang po. And then yung mga missing po namin ay umabot na ng sixty sa ngayong umaga po.
Okay. Okay, sixty-seven. sixty-seven yun nandito eh. Ah, parang, so sixty ang reported missing uh, dyan no, sa inyong uh, tala sa lokal na pamahalaan.
Yes, sir.
Tama ba? Oh.
Yes, sir. Yes, sir. Dito po sa ano sa region po.
Anong area yung mga grabing tinamaan dyan sa ano ho, sa Negros Island? Yung Canlaon City, di ba? Tama ba, Director?
Ah, uh, yes, sir. Yung Canlaon City, isa sa mga ano no, sa mga grabing tinamaan.
Hmm.
Ah, uh, sa ngayon po um, uh, mahirap po ang ano no, pagpasok ng mga ano no, ng mga sasakyan doon. Uh, subalit uh, itong uh, ah, kahapon ay medyo nadadaanan na po yung ano no, yung yung galing sa Valle Hermoso. Pero nung uh, na kinabukasan after nung November five talagang hirap pasukin.
Oh, yan, oo.
So yung mga problema kasi ng karamihan ng tinamaan, walang kuryente, walang ano no, walang
Mm. Yung mga malalaking bato, may mga malalaking bato sa kalye, di ba, uh, Director?
opo. Uh, yung mga malalaking bato sa kalye po ay inumpisa ng i, ano na i-clear kaninang umaga po, may dumating na pong na mga uh, heavy equipment galing sa ano no sa uh, provincial government ng ano ng Negros Oriental no.
Okay. Heavy equipment? Okay.
At nagsimula kagad sila kaninang madaling araw po.
So nadadaanan na ho ang mga kalye.
Opo, ay doon sa ano po, no? Doon sa um, sa Canlaon City mismo po.
Pero meron ho ba kayong kuryente dyan, Director? Sa Negros Island ngayon o ilan pa wala kuryente?
Ma, sa ulat po dito, ma, meron pa po tayong ano, eighteen na uh, L G Us na walang kuryente, no?
eighteen.
Na labintatlo dyan, labintatlo yung nasa Negros Occidental, dalawa sa Oriental at tatlo sa Siquijor.
Oo.
Uh, dito po sa Bacolod City, partially na-restore na po yung ano, no, yung kuryente, subalit uh, malaking bahagi pa rin po ng ano ng area dito. Karamihan walang kuryente. Plus yung ano po, yung connectivity, kaya may medyo may challenge po yung pag-uulat ng mga L G Us po kasi uh, yung connectivity.
Yun nga, yeah, yung linya. Yeah, internet. Pero,
Pero na ano naman po, no, no unti-unti pong ano no, na tutugunan nito kasi yung D I C T ay eh, nag ano na nag-install na na andun sa ano sa Canlaon City, nag-install na po sila ng Starlink, no, ganoon din po yung provincial government.
yun, oo.
So may ano na may ano na communication na po.
Pero yung supply ho ng tubig, kasi may problema din sa tubig dyan sa Cebu eh.
Yes sir, yung uh, yan yung isa sa mga main ano no main uh, uh, problem ng ano.
Problem niyo dyan sa Negros Island. Mm.
Ah uh, yes, uh, kasi bumaha. So yung source ng ano ng tubig ay ano no ay naapektuhan dito sa La Carlota City, no.
Mm.
Uh, ganun din sa ano sa Canlaon City, sa Carlota City, Bago City, yan po yung mga ano no mga concerns. So uh, nag-request na po tayo ng mga ano ng mga na water filtration trucks and then uh, mga bottled waters no para maano no matugunan itong pangangailangan.
Mm. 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 Pero Director, uh, yung ano ho, uh, marami pa rin ho ba yung mga nasa evacuation center o kailangan ho i-retain muna sila doon dahil may mga baha pa sa ibang lugar?
Ah, uh, sa ngayon po na ano na nag-subside na po yung ano no yung baha.
Wala nang baha?
So uh, uh, wala na pong ano uh, baha po.
Hmm.
Na uh, although meron pang ano no mataas pa rin ng uh, tubig sa tubig sa ano sa mga ilog na pero uh, compare sa usual na yan na ano, pero yung mga ano po, yung mga low-lying areas wala na rin pong ano po baha, nag-subside na po.
Mm.
So, subalit meron po tayong mga um, mini-maintain na ano mga individually displaced uh, uh, internally.
Pero mga ilan? Mga ilan ho, Director? Mga ilan?
As of uh, as of today, meron pa po tayong mga ano mga twenty-one thousand families na ano nakatala, pero for for updating ito, for updating ito baka bumaba na po kasi baka nagsiuwian na.
Ba, marami pa. Marami pa.
Pero marami din po ang na, nawalan kasi ng tahanan. Sa tala namin may uh, yung totally damaged po mga may four hundred fifty kami yung pero yung mga damaged houses uh, umabot po sa mga five thousand.
Oo nga. Po. Ah, five thousand damaged houses ang tala ninyo dyan sa Negros Island, yung kabuuan ha?
Yes sir.
Or dyan lang sa area ng Bacolod?
Yes sir. Na kabuuan po, kabuuan ng ano, Negros Island Region po.
Kabuuan. Okay. So, ibig sabihin, in terms of uh, support, pati mga construction materials kakailanganin, hindi lang yung mga typical tubig at saka pagkain. Tama ba, Director?
Ah, yes sir, pero ano no, ang, ang immediate natin na needs ngayon ay yung mga tubig, you know.
Tubig tsaka pagkain.
Ang pagkain naman po, yung food packs ay natutugunan po ng ano ng D S W D kasi bago dumating yung ano yung top, uh, yes sir, na preposition na po.
D S W D, uh, preposition. Preposition, no?
At saka araw-araw nire-replenish po yung pangangailangan.
Pero sabi mo kanina, ina-anticipate nyo na rin itong super typhoon na parating. So ano yung mga paghahanda na isinasagawa natin ngayon, Director?
So mamayang uh, hapon po, uh, one, at one o'clock mamaya maggagawa na naman kami ng isang pre-disaster risk assessment uh, para ano no, for updating ng ano ng uh, weather situation, uh, uh, mag uh, mag ano na mag uh, present ng worst case scenario para ano no para yung ano yung mga L G Us natin ay makapaghanda.
Okay. Mm-hmm.
Um, ayaw na po nating ano no maulit-uli yung ano kasi yung mga uh, heavily I mean affected din po yung ano yung kasi nag, although nag uh, uh, implement tayo ng preemptive evacuation, yung mga areas na hindi inaasahan na babain ay naapektuhan po, kaya uh, unexpected po yung ano no yung uh, nangyari.
Mm. Mm.
Uh, that's why uh, ang isa na nag-contribute yan yung malaking volume po ng tubig na ano.
Tubig na, ibinab- na ibinagsak na ulan, no?
Yes sir. Yes sir.
Pero dyan, dyan ho ba, Director, uh, dyan sa Negros Island, kasi meron tayo mga reports na natatanggap dyan sa Cebu, twenty-six billion pesos ang flood control project daw dyan eh.
Oo. Mm-hmm.
Sabi nga ni Governor Baricuatro, ah, tingin niya may mga substandard. Dyan ho ba sa Negros Island, meron din ho ba kayong mga reports so far na mga itinayong mga flood control project na natapos pero hindi, bumigay or whatever? Meron din bang ganun mga, kasi grabe rin yung flash floods dyan eh.
Oh, well, wala pa naman akong ano no, wala kaming natanggap na official na ano ng mga uh, reports ng mga ano no, uh, substandard na flood uh, control projects.
Na mga, oh, mga flood control.
Pero uh, ayon sa uh, aerial survey na uh, ginawa namin, aerial inspection, may mga ano po, pro, po na ano, meron po mga uh, uh, flood control uh, projects na talagang uh, ano po nasi- nasira.
Mm. Mm. Pero galing ba sa bundok yung ano, rumagasang mga baha, yung tubig?
Yes sir, opo, opo. Uh, kasama po yung mga ano, yung mga putol na kahoy po no na uh, kasama po sa tubig.
Okay. Oo, yung mga debris. Kaya kaya grabe, no? Kaya sinira yung mga bahay na madadaluyan eh. 'Di ba? Ganun na nangyari, Direktor.
Yes sir, pati yung mga dating hindi na dinadaanan ng tubig sa ngayon, <laughs> may parang may mga bagong uh, ilog na <laughs> na lumabas po.
Kaya nga eh. Pero ikaw, oo, ikaw Director, based on your experience, eh, ito ba eh kasi sa pag naririnig ko yung mga kwento diyan sa Cebu, ito raw ang pinakagrabe, hindi nila ma-imagine na ganito ang mangyayari. Diyan ho ba sa naging karanasan ninyo diyan kay Tino, talaga ho bang matindi ho ito at matagal ho talaga yung ulan dahil nga kakaiba yung ibinagsak na ulan ho nitong si Tino eh.
Ah, uh, yung ano po, ang I think yung isang factor diyan, yung, kasi saturated na rin po yung ano no, yung lupa dahil sa mga bago dumating si Tino, marami na rin pag-ulan na no na naranasan yung Negros Island region. Kaya by, by the time na dumating si ano si Tino, uh, saturated na po yung ano yung lupa, kaya napa ano nap, lumala po yung ano no yung epekto ng ano ng pagbagsak ng ulan. Plus marami talaga, more than more than ano kami, more than two hundred millimeters per day na ano na ulan ang ang dumat ang bumagsak, kaya talagang ano po yung volume, plus yung nag-contribute po sa baha ay yung yung high tide, kaya matagal bumaba yung ano yung tubig. May meron nga ditong ano isang bus na na trap sa ano no na trap sa gitna ng baha. Umakyat po yung mga pasahero sa bubong at uh, nung na-rescue na sila, nung bumaba na po yung ano no yung uh, yung tide no, yung kinaumagahan na po. Hello.
Ah, sa- salamat ho at makikibalita kami diyan sa mga ano ah, kaganapan diyan ho sa Negros Island. Salamat ho.
Sige po, uh, sir, at magandang umaga.
Okay. Yan ho si Director Donato Sermeno the third, Regional Director ho yan ng O C D, Office of Civil Defense sa Negros Island Region.